Pwede po kay Ma'am Dali? Kayo po si Ma'am Dali. Ma'am, bali may delivery pong parcel po sa inyo galing sa Temu.
What is that?
May napindot po ba kayo sa cellphone niyo, Nay? May cellphone po ba kayo? Sa inyo po kasi nakapangalan eh. Ano pong apelido niyo, Nay?
Sala.
Salas. O yun din po ang nakalagay.
Hindi kayo nag-order.
Ang halaga po nun, ano, 3,000, Nay.
Hala, 3K na eh.
Hala. Paano kaya? Sige po.
Naubos na yung pera. Tignan mo na lang.
O, yun na lang daw magbabayad.
Tignan mo na yung tignan mo.
Eh, ito, yung
Bayaran mo muna daw.
Open niyo po, Nay. Open niyo, Nay. Sige, kayo magbukas.
Ito yung pala na kotse na eh.
What? Hello, kabayan! I'm your love ambassador, Clarice, and we are Send Love to Pinas. Ito pong Send Love to Pinas sa Barangay Cupang, Antipolo City. Para muling maghatid ng birthday surprise sa ating birthday celebrant for today na si Ma'am Dali. Si Ma'am Dali po ay nag-celebrate ngayon ng kanyang 75th birthday. So may mga dala po tayong mga surprise gifts. May dala po tayong arranged balloon, cake, bouquet of red roses with 75 cash, 4 boxes of pizza, 2 Jollibee bucket. Ang pinaka-special pong matatanggap ni Ma'am Dali ay ang message of love galing po kay sender, at ang sender natin for today ang kanyang pinakamamahal na anak na si Ma'am Lisa na isang OFW sa Singapore. So tara po kabayan at samahan niyo po kami spread love sa kanya. Pwede po kay Ma'am Dali? Kayo po si Ma'am Dali. Ma'am, bali may delivery pong parcel po sa inyo galing sa Temu.
What is that?
May napindot po ba kayo sa cellphone niyo, Nay? May cellphone po ba kayo? Sa inyo po kasi nakapangalan eh. Ano pong apelido niyo, Nay?
Sala.
Salas. O yun din po ang nakalagay.
Hindi kayo nag-order.
Ang halaga po nun, ano, 3,000, Nay.
Hala, 3K na eh.
Hala. Paano kaya? Sige po.
Naubos na yung pera. Tignan mo na lang na yung
O, yun na lang daw magbabayad.
Tignan mo na yung tignan mo.
Eh, ito, yung
Bayaran mo muna daw.
Open niyo po, Nay. Open niyo, Nay. Sige, kayo magbukas.
Ito yung pala na kotse na eh.
What?
Napanood mo lang yan eh, di ba? Ikaw na ngayon ay nandyan.
Dami 500 na eh, oh.
Na eh, oh.
Happy.
Pang heart center yan.
Donyang donya.
Ayusin mo.
Kaya nga hindi ko na alam.
Ayan, so by the way po, I'm Clarice from Send Love to Pinas.
Lang po tayo, dito lang po tayo.
Kami po yung way ng OFW abroad para po i-surprise yung mga loved ones sa Pilipinas. Ayan, so sino po bang nasa abroad for today? Ayan, si Ma'am Flor Delisa all the way from Singapore. So ito po yung padala niya. Meron po dito arranged balloon, cake, tsaka 4 boxes of pizza, tsaka po dalawang Jollibee bucket. Tsaka po itong special gift, nanay. Bubunutin ko muna dito.
May tissue ba kayo?
Ayan, may pambayad ka na. <laughs>
Hindi man ako nag-order.
Yari ka na, may order ka pala na eh.
Wow! Ayan. Okay, pwede sa camera na. Dito ka muna. Sandal ka muna dyan.
Hindi ko nga alam.
Ayan. So, kakanta po natin si nanay ng happy birthday. So, open natin itong cake. Ang layo pa na nilakad ni nanay. <laughs>
Pahinga ka muna dyan, Nay. Oo nga.
Huwag kang sasandal na eh, baka tatakbo yan eh. <laughs>
So, eto po nakalagay po sa cake. Happy 75th birthday, nanay. Ayan. So, kakanta po kayo ha. Saglit lang po. Open ko lang po candle. Okay, 1, 2, 3, sing! Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, may gawin po.
Blow the candle.
Happy birthday!
Ano pong birthday wish ni nanay sa kanya pong 75th birthday? Ano pong birthday wish?
Sana, bigyan pa ako ng mahabang buhay.
Mahabang pera.
Kalakasan, kalusugan. Salamat.
Ayan.
Bigyan tissue yung si nanay.
Bigyan tissue, huwag kang umiyak na eh.
Bigyan ng tissue. So, eto po, nanay.
Babasahin niya kay ate.
May birthday message po sila para po sa inyong birthday.
Ayan na.
Ito po yung long message. So, makinig ka po. Maligayang kaarawan sa pinakamamahal naming Nanay Dolly. Ngayon na ikaw ay 75 na taong gulang na, nais namin ipaabot ang aming taos-pusong pasasalamat at pagmamahal sa iyo. Ang bawat taon na lumipas ay patunay ng iyong tibay, kabutihan at walang kapantay na pagmamahal sa aming lahat. Sa bawat hakbang namin sa buhay, nariyan ka hindi lang bilang isang ina, kundi bilang isang matatag na haligi ng tahanan na patuloy na gumagabay at nagdarasal para sa aming ikabubuti.
Napakapalad namin na ikaw ang aming nanay mula pagkabata hanggang ngayon. Ramdam namin ang iyong pag-aaruga, yung laging nakaabang na pagkain tuwing uuwi kami, yung mga payo mong laging nasa puso namin at higit sa lahat ang mga panalangin mong araw-araw mong inilalapit sa Diyos para sa amin. Ang pagiging madasalin mo ang isa sa pinagmamalaki namin dahil alam namin sa bawat pagsubok na darating nariyan ka upang ihulog kami sa Diyos at patatagin ang aming pananampalataya. Sa ika-75 mong taon sa mundong ito, hindi mo lang kami pinalaki ng maayos, itinuro mo rin sa amin ang kagandahan ng respeto, pananampalataya, sakripisyo at tunay na pagmamahal kahit pagod ka na. Inuuna mo pa rin kaming lahat. Kahit tahimik lang minsan ang iyong presensya, dama namin ang lalim ng iyong malasakit at pangunawa. Ngayong espesyal na araw mo, nais namin ipadama sa iyo kung gaano ka kahalaga at kamahal. Ikaw ay isang biyaya hindi lamang sa aming pamilya, kundi sa lahat na nakakilala sa iyo. Naway maramdaman mo ngayon ang pagmamahal na paulit-ulit mong binibigay sa amin. Ngayon, gusto namin ikaw naman ang makaramdam ng pag-aaruga na pagpapahalaga at walang hanggang pasasalamat. Sana'y patuloy kang pagpalain ng Diyos ng mabuting kalusugan, mahaba pang buhay at maraming masasayang alaala kasama ang buong pamilya. Ikaw ay aming kayamanan at habang buhay naming pasasalamatan ang Diyos na ikaw ang ibinigay niyang ilaw ng tahanan. Maligayang ika-75th birthday, Nanay Dolly. Mahal na mahal ka namin. Yay!
Ako natulog yan eh.
Sobrang haba po ng message ng inyong mga anak, no?
Oh, sobrang haba message, nakakatulog na si nanay.
Lalong-lalo na si Clarissa. Ayan. So, sino po dito gusto mag-message kay Nanay Dolly?
Ayan, si...
Ayan!
Di pa nag-message te. Kuya Ramel, di pa nag-message siya.
Sige po.
Nanay, happy birthday. Mahal na mahal ka na. <laughs> Sana, ano, mabait ka buhay ni Lord. And, yun po. Ganda, kami maganda sa atin. Love you.
Napakasweet po ng kanyang apo. So, sa naman po. Ayan.
O, yung ano, panganay sa ano, panganay, yung panganay, yung panganay.
Happy birthday, Nay! Sana! Nay!
Sana, yun na lang yung pera niya.
Pera na ya. Yan na, pambili na tayong gamot. Hindi anak.
Okay na. I love you.
Salamat.
Ayan.
Oh, yung apo. Yung apo, yung apo, yung
O, sino pa po?
Ako.
apo.
Yung ako.
Opo.
Ay, hindi pa na.
Ayun o, ayun o.
Ang ating kasabwat for today.
Ayan po si Ate.
Kasabwat ka pala eh.
Siya po si Ate Lisa.
Si Lisa.
Ah, si Ate Lisa. Ayan.
Siya po talaga kamukha niya.
Proxy po, proxy.
Birthday, Nay.
Rosie yan, Rosie.
You're so beautiful.
Oh.
Like me.
Yeah.
I love you, Nanay.
Okay na to.
God bless you always. Yun lang.
So sweet po. So, wala na po bang gusto mag-message na nanay?
<laughs> Nandun sa baba yung
Si ma'am, ano po? Kayo po, ma'am.
Ikaw, Jackie. Ay,
Ay!
Ay, si nanay!
ikaw po.
Ayun, oh.
Ay,
Oh, anong message?
Balae, balae.
Bala.
Mari, happy birthday. And you have many, many more birthdays to come. And enjoy. Be happy always. I love you.
Yeah. Ayan, so happy, happy birthday po, Nanay Dolly. Ano pong pakiramdam na may babayarang 3,000 pesos? <laughs> Ayan, muntik lang hindi sumama si Nanay, ano?
Oo nga, kukuha na ko dito ng babayan.
Sobra nga po yun, Nanay. Wala po kayong babayaran. Happy, happy birthday po and more birthdays to come. And have a good health po sa inyo. And God bless you more po. Ayun. At mahaba-haba pa po samahan sa inyong pamilya. Ano po? Ayan po. It's time to give back para po sa inyong kabutihan. Ano po? Ayun po, Nanay. So, happy, happy birthday. And thank you, thank you po, ma'am, for trusting Send Love to Pinas. And po, successful po ating birthday prank kay Nanay Dolly. Ayan, kaway na lang po kayo dun sa camera. Ayan. So, sa mga OFW po dyan, na gusto po magpa-surprise, please do message our Facebook page, Send Love to Pinas. Thank you.
Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas. Ganyan ang tulad mo.